Ang galing. Nilagay ko doon para malapit sa bag ko. Eh pagkaligo ko, wala na doon. Yun pala. Kinuha na niya. Talaga itong babaitan na ito. Tapos yung medyas ko na naman, isusuot ko kagabi. Nawawala yung isa. Ay. Mama. Good morning, guys. <laughs> Biglang good morning. Kain tayo. Breakfast tayo. Kakanin. Yan. Paalis uli kami ni Papsi. Kaya nagbe-breakfast kami ng maaga. Paalis na kami, guys. Maiwan ang mga batuta. Si Papa nasa labas na. Naghihintay na. Wait, love! Galing talaga nitong si Bella eh. Lahat eh kinakalkal niya. Andito na kami sa kuya po ni Papa. Maagang maaga. Wala pa gaanong tao. Ito yung bus ng San Quintin, papunta yan ng Manila. Ito yung first trip dito sa Cuyapo. Ayan, marami nag-aabang dito, naghihintay sa kanya. Ayan, kaya kapag luluwas ng Cuyapo, pwede, ay ng Manila, pwede dito. Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Bakit ano nangyari na naman <laughs> dito sa cellphone ko? <laughs> Nag-breakfast si Papsi. Tapos ako, nagsalang ako ng kanin. Alis uli kami. Naghimay kami ng mga gulay. Ayan. Bulaklak ng katuray. Talbos ng ampalaya. Yung malunggay. Tapos naghiwa din ako ng ipiprito ko mamaya na ano, na kamote. Then, nag-ano na rin ako dito. Naggisa ako ng kamatis, sibuyang, bawang, luya. Tapos nilagay ko na yung ano, yung kamote. Kasi magbuburidibod ako ngayon. Pero ginisa, guys. Pag ginisa kasi, okay lang kahit hindi mo lagyan ng bagoong, kahit na ano lang. Kahit na asin lang. Kasi kami ni Papsi, madalang na kami magbagoong ngayon. Yummers. Tapos naghimay si Papa ng ano, ng isda, gayong galunggong na prito. Yan yung sahog namin. Sabi ko kasi sa kanya, ayoko nang magsahog ng ano, ng karne. Palambutin ko yung ano, yung kamote. Ayan, lagyan ko na ng konting asin. Tapos magdadagdag ako ng ano, ng tubig. Ayan.
Kasi mahirap ano eh, mahirap mapalambot itong kamote. Tapos papaibabaw ko na rin itong ano, itong malunggay. Tapos mamaya yung iba, mamaya ko na lang ilalagay. Ay, sorry po, hindi pala nakukuha. Ayan, lalagay ko yung malunggay, tapos mamaya yung iba, yung mga dahon, bulaklak, maya ko na lang ilalagay. Pakuluan ko lang yan bago kami umalis. Napakain na rin namin yung mga bebe. Si Jamila, ayun siya ngayon yung kumakain. Ito, nahugasan na kasi itong kainan nila kaya nandito na guys. Pasensya na kayo. Malinis naman po yung ano, kainan ng aso namin. Pakuluan ko ito. Tapos alam nyo ba, habang <laughs> nagluluto ako, kanina basta pagdating pa lang namin, ano na, nagsalang na ako ng labahan namin. Okay. Ayun, iwan na namin. Pinatay ko muna yung kalan. Alis muna kami ni Papa. Tara na pa! Pa! Saan ka na? Ako dito sa loob. Ayun. Toothbrush. Mga sinampay kagabi na kinuha. Iniwan ko muna dyan. Mamaya ko ano. Mamaya ko titiklopin. Welcome, welcome, welcome. <laughs> Welcome dito sa aming house. <laughs> Paalis-alis, darating, aalis, darating. Ay, ganyan lang ang buhay, guys. Oh, ala, nag-error itong ano ko. Nag-error yung nilalaban ko pa.
Ano, akin na, akin na.
Ah, sige, ikaw na lang. <laughs> Ay, nako.
Luto na yung ano mo?
Ay, hindi. Ito naman, oh, naka-ready naman na siya eh. Ano ko na lang. Lalagay ko na lang. Binabadan ko talaga ito kasi minsan may mga uod dun sa loob, hindi mo na makikita. Ba't kaya mapait ka mo yung pala uod na? <laughs>
Manatak-natak yan.
Kaya kanina isa-isa kong ginaganyan eh, oh, para makita mo kung may ano, uod. Tapos itong ampalaya. Lagay ko na yung ampalaya kasi ano, mas masarap yung maraming gulay, guys.
Ito, lagay ko na ito. Pag umaalis kami, talaga naman, doble-doble yung ano, pag-check ko dito kasi mahirap na. Na ano na yata, ng sinipsip na ng ano, ng sabaw. Ay, hindi. <laughs> Yung sabaw. Ayan. Lutuin ko lang ito, guys. At mamayang hapon, meron kaming pulong. Alis uli kami ni Papa. For 2 hours na lang yun.
Bubuksan na po natin yung ating in-order na map sa Lazada. Bubuksan po natin yung in-order nating map sa Lazada. At nasira na yung ating dalawang map. Wala na po kami magamit.
Hi guys! So, andito kami ni Papsi. Papunta naman kami ng San Jose City. Kanina galing na kami ng ano, ng Cabanatuan. Ayan. Eh, ang daming tao doon sa pinuntahan namin. Kaya lilipat kami dito sa San Jose City. Hindi na ako nakapag-vlog kanina guys kasi nakatulog ako. <laughs> So, ayan. Ay, nandito na tayo sa ano. Scienceville na ba ito? Sa Muñoz na tayo guys. Philrice ng Muñoz. Ayan. Sobrang busy ang sasakyan talaga dito. Ganda ng lugar na ito guys. Nung pupunta ako dito, naalala ko nung kabataan ko. <laughs> Dito kami nakatira noon, San Jose City. Ganito na yan. Yung mga puno na yan, ganyan na yan. Mas matanda pa sa akin.
Yung century na. Ilang dekada na.
Dekada. At ayan na nga, panay ang overtake, overtake. Opo, overtake ni Papsi. Ganadong ganado na mag-drive. <laughs> Yan ang mga gusto niya, yung mga long distance. Kanina sa Cabanatuan, enjoy na enjoy siya kasi nakatulog ako. Ngayon, hindi na siya makaporma. <laughs>
Gising na yung waist 2 eh. Yung waist 1.
Hindi na siya makaporma ngayon eh. <laughs> Kasi gising na ako. Okay, dahan-dahan pa ang. Tignan mo yung motor na yan, oh.
Ang bilis. Bilis lang talaga kapag merong ano, sasakyan. Dati ito eh, nagji-jeep kami. O, tingnan niyo mga bugambilya nila, oh. Lalaki ng puno. <laughs> Kita niyo yan, guys. Kami ni Papa pag nagta-travel kami, ang tinitignan namin mga bugambilya. Ayun, may bugambilya na naman doon sa puno. May nakita kami kanina.
Eh,
Ay, oo. <laughs> Ano ba naman, umakyat siya sa akasya, ang taas na niya. Ayun, nung pula-pula, oh.
ayan po. Pulang-pula.
Grabe. Oh. Ganda, no? Yan yung mga tinitignan namin eh. Kasi si Papa na ano ito eh, nawiwili sa bugambilya.
Na-amaze.
Oo. Eh, baka kung meron akong tadyakan dito pang preno, baka pagdating natin dun sa ano, <laughs> pagdating natin sa pupuntahan natin, baka yung nguso mo puro ano, buhag, ano, buhaghag na.
Ano nangyari sa'yo? Yung partner ko, puro preno ginagawa. Namamaga na yung uso, parang kinagat ng antik.
<laughs> Ano, pula.
Eh, yan po. Mga white lang. Tinanim siguro na pinabayaan.
Oh, ganyan naman itatanim nila sa harapan, oh. Bahala na siya. Cute ng mga kubo. Okay, lamagpas na po tayo ng Muñoz. Yan. Maganda ring mamili dyan sa Muñoz. Mura din dyan mga gulay, mga bilihin. Daming sibuyas, oh.
Parang siguro na dito.
Oo, saka maraming trakan dito. Kaya malalaki mga sasakyan dito. Diba? Ganda, oh. Si mama nung dinala namin dito, gandang-ganda eh. Tuwang-tuwa si mama na nagpunta kami dito. CLSU.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional
Milka. Ganda talaga dito. <laughs> Ala na, hindi nakuhanan yung arko ng ano. Welcome to San Jose City.
Ito mas malapit.
Ayan na lang. Welcome to San Jose City. Okay. <laughs> San Jose na tayo, guys.
Sarap ng drive-thru ah.
Ayan, oh, meron kami makita dito, sofa bed. Ganda, oh. Matibay yung mga ganyan, di ba? 14,000. Ito pa. Meron pa ditong isa. Pero mas gusto ko yun. Ito maliit lang. Ito ay 10,000. Pero maliit lang siya. Ito, hello, maganda, oh. Oo. Folding bed, 5,000. Na? Matibay yung mga ganito. Guys, mission accomplished! Accomplished! Ano ba yun? <laughs> Okay na guys, pauwi na kami. Guys, meron kami nadaanan dito ni Papa. Yung bougainvillea, ang taas niya.
Ayan na.
Hanggang dun sa may puno.
Ay, meron pa sa taas, oh.
Oh, hanggang dun nga sa may puno.
Pinakataas yung ano niya.
Ah, <laughs> tingnan mo yung puno ng akasya, oh.
Bulaklak niya. Oh.
Ano na siya, naging kulay red na.
Kulay red.
Ayan, oh. Oh, tapos sa taas puti.
Grabe oh. Taas puti.
Ah, <laughs> Mr. and Mrs.
Gumapang na. Ang laki ng puno oh.
Ayun, laki ng puno.
Ay, grabe.
<laughs> Grabe yun.
Dito naman siguro ito.
Ano? Laki ng gasolinahan, oh.
Green.
Oh.
Galing ah.
Kaya nga, kaya pag yung ano, pag mawalan ka dito ng gasolina, marami na.
Kaya sa bunga na.
Sa mga bukid-bukid na ganyan. O kahit doon sa atin, di ba, bawat mga ilang baryo lang meron na gasolina. Di kagaya ng dati. Meron kami nakitang ano dito, oh, pink, orange, saka red na ano na bougainvillea. <laughs> Umihi kasi si Papsi. Tapos meron siyang katabing ano, oh, yung miracle fruit. Ayan, oh. Ayan. Sabi ko kay Papa, pumutol siya. <laughs> Itatanim namin. <laughs> Walang tao dito. Walang nagmamayari, oh. Wala dito yung nagmamayari. <laughs> Ayun, oh.
Yung mismong may orange na yan, oh. Pink orange. Yan, yan, yan. Yan. <laughs> Pag pinagalitan kami dito, patay. <laughs> Pahingi po, hingi po kami ng ano nyo. Halaman ninyo. Ganda. Isa pa, ayan oh, yung nakalaylay na yun oh. Isa pa. Dalawang puno ba yan o isa lang? Dalawa? Hindi yan! <laughs> Ay, hindi kasi yan naaarawan, kaya medyo ma-orange. Medyo may orange-orange siya. Pero ang ganda niya guys, oh. Parang doble-doble pa yung ano, yung bulaklak niya. Ganda pang.
Pahingi po!
<laughs> Ay, pakita mo dito yung bulaklak niya. Ang ganda, oh. Siguro may ari yung andun sa loob. May bahay dun sa loob.
Ah, may bahay.
Ha?
May bahay.
May bahay. <laughs> Pahingi po. <laughs> Yun naman. Dito lang naman yan eh, sa labas. Sa puputol ka lang ng sanga. Pag pinutulan mo yan, mas gaganda pa siya. <laughs> May katwiran. <laughs> Tignan nyo naman guys, oh, nilagyan nila ng...
Ang dami yung tama yan sa gabi yan. Ah.
Ay, oo, sa gabi, mahirap anuhan yan.
Malalim.
Daming tama na eh, oh. Uy. <laughs> Oo.
Malalim.
Nilalagyan nila ng harang dyan guys para hindi makadaan yung mga malalaking sasakyan.
Wala.
Mga truck, oo, bawal.
Bawal.
Mga overloaded na kasi yung mga yun. Dumadaan dito pagkagabi. Mga buhangin, mga kung ano-ano ba. Eh, yung tulay dyan nasisira.
Sira.
Oo. Ayan si Papa, oh, sa tindahan. Bibili daw ng inumin niya. Pero may baon naman kaming ano, tubig. <laughs> Alam nyo kung bakit? Kasi meron silang bugambilya, yun na maliliit. <laughs> Hihingi daw siya. Tingnan natin ako makakahingi ito. Ayun. Parang ano eh. Diyan kaya, parang diyan sa kabila naman ng may-ari niyan, hindi dito. <laughs> Kaloko talaga. Tingnan natin kung makakahingi, guys. Ayun na, itinuturo niya. Ayan na, ayan na. <laughs> Wala, hindi nahihiya yung asawa ko. Grabe. Ala, ala. Ayan, oh, tinuturo niya. Kanina na yung bugambilya. Hihingi siya. Kaloko. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan siya. Tinuturo niya. Kaloko. <laughs> Kangiti pa eh. Mukhang friends na sila. <laughs> Feeling close si Papa. Ayan na, ayan na, ayan na. Dumiretso na siya doon. <laughs> Ay, may magnanakaw po. <laughs> Ayun na. Ala, nakakahiya. <laughs> Ay, ala, grabe siya. Ayun oh. <laughs> Ang galing niya. Ala, ayun na. Kumuha na siya oh. May magnanakaw po. Ayan yung ano. <laughs>
Maliit na, ang ganda na.
Ah, ang ganda.
Maliliit yung dahon.
Nagpanggap lang siya. Pero <laughs> ang ganda.
Saka na dami na nila sa loob eh.
Sabi niya?
Malalaki. Oo.
Ah, sa kanila nga yun?
Sige. Pinsan niya.
Ah, pinsan niya. <laughs> Loko talaga itong lalaki na to. <laughs> Saan ang bahay niya yan?
Oo. Yan sa kanila.
Ah, sa kabila pala. Pero pinsan niya may-ari dito.
Oo.
Ah, oo nga, yun. Ang dami sa dami sa loob.
Ang dami sa loob daw nila. Malalaki.
Ay, talaga? Sabi din niya, sana binigyan ka. <laughs> Ang ganda ng ano niya, no? Dahon, maliliit. Maliliit lang. Maganda yun na bonsai, oo.
Maliit lang. Oo.
Yung bonsai. Ayan, another harbat. <laughs> Yan, mababa lang. Okay na. Ayun yung may-ari, nagpaalam kami eh. Ayan, tamang-tama may delivery sila. <laughs> Humingi na lang kami. Ayan, harbat ng harbat. Sige, go, Paps. <laughs> Go! Okay lang daw, kahit marami marami ang kunin. Go! Ang ganda kasi, pero nag-wild na yun sa kanila, oh. Pero maganda pa rin. Tingnan nyo guys, oh. Ganda. Oh. Hindi ko alam kung mahara yan, oh. 21 jewel pa rin. <laughs> Ayun, dapat makabili pala tayo ng sticker na ganun, Papa, oh. Warning, protected by CCTV.
Oo.
Bili tayo, tingin tayo ngayon. Para ano, kasi na nakita namin yun, naku, may CCTV baka mama. Ayun pala dun sa may ilaw, oh, yung CCTV nila. Yun ba yun? Hindi naman, parang hindi eh. Parang niloloko lang tayo ni Kuya. <laughs> Parang wala naman. Asan yung CCTV nila? Hinanap eh. <laughs> Asaan? Wala naman, Kuya. Yung CCTV mo, nasaan? Hindi ko makita. Wala eh. Wala. Wala, oh.
Laki ng solar nila.
Oo, ang laki, oh. Ang laki sa loob, oh. Ang luwang. Liit lang ng bahay. Pero may windmill siya, oh. <laughs> Sorry po. <laughs> Okay, guys, nandito naman kami ni Papsi sa Guimba. <laughs> <laughs> Mag-grocery kami. Hindi kami nakapag-grocery doon kanina. Kasi ang mamahal ng mga bilihin, kinumpare namin ni Papsi. Siya rin lang na ano na mamimili kami ng ano namin, mga kailangan namin sa bahay. Siyempre maramihan din yun. Hindi naman maramihan. Medyo, medyo lang.
Marami ng konti.
<laughs> Marami-rami ng kaunti.
Marami ng konti.
<laughs> Paano yun? Marami-rami ng kaunti. Basta, ganun. Kaya sabi ni Papsi, dito na lang. Oo nga naman. Dito na nga lang kami para ano, para makatipid naman kami ng kaunti, guys.
Ano
So, ayan, mag-grocery na tayo. Ay, ayan na yung nabili namin, guys. Oh, sabi ko ay papakuha ako nito. Alin? Ito mackerel? Ay, Unipak. Masarap yung saba. Siya, pwede na rin ito. Ayan, oh. Mega.
Saba yun.
Saba, masarap eh.
72 Saba.
Tara na. Okay na yan.
Yung Saba.
Oo, malasa yung saba. Sarap. Yung ano, gusto ko yung sausage. Puro sardinas kasi nakikita ko, gusto ko yung sausage. Andyan, meron? <laughs> Lah, ba't hindi ko nakita, galing ako dyan? Ah, doon sa kabila. Kala ko dito eh. Saan? Ayan, dyan. <laughs> Eh, eto na. Hi guys! Sa bahay na kami. <laughs> Oops! Bumili ako ng ano, pang-travel namin ni Papsi na ano, toothbrush. Tapos bumili uli ako ng Scotch Brite namin. Para dito sa ano, sa bahay. Mantika, 2 litro. Pang isang buwan na namin yan, guys. Minsan, may natitira pa, kagaya ngayon, may natira. Okay. Dali lang po. Ay, pagdating namin dito, saka ako napagod ng napagod. Yung ano namin, yung dishwashing liquid, panlinis sa ano, sa banyo, at saka yung aming mga sabon at fabric conditioner. <laughs> Diretso ko na po nailagay dito. Ayan. Kasi mai-stack na naman dito sa lamesa. Hindi ko. <laughs> Diretso na natin dyan. Ito, Pride po yung binibili ko, ganyan. Isang pack. Dalawa ang nagagamit ko tuwing every salang. Ayan. Kasi hindi na kami bumibili ng malaki. Yung galing nung kila Ate Cheng, isang sako yun, guys. Isang sako yung pinadala nila.
Tapos bumili din ako ng tinapay namin ni Papsy. Ay, hindi tayo nakabili ng ano. Palaman, Papa. Ayan, dalawa. Wheat bread yung binili ko na ito.
Sabi ko marami na pa.
Ha?
Sabi ko marami.
Hindi, yung pang dito, oh. Yung burger ano?
Ay, oo.
Oo, di ba? Sabi mo bibili tayo.
Burger steak.
Oo, burger steak. Hindi kami nakabili. Plano ni Papa na bumili kanina. Nakalimutan mo ano?
Kalimutan.
Ha?
Kalimutan.
Oo, nakalimutan. Tapos nachos. Minsan pag may bisita kami, wala kami may paharap na iba. Ito na lang pinapaharap ko, nachos. Kay Papa, sa kanyang pagluluto, sinigang mix, at saka Knorr cubes. Ganyan. And marami ito guys, tinapay. Ay, hindi pala. Plano ko na magpalabok. Ayan. One time naman, magluluto kami ni Papa ng ano, merienda namin. Matagal na guys na hindi kami nakakapagluto. Puro na lang pansit, pansit, pansit. Tapos yung pang-snack namin ni Papa. Ayan. Snack, snack. Ito siya. Tapos ganyan. Tapos Oreo, pita. Ayan. And yung ano, panggata ni Papa, fresh gata, Coco Mama. Yes. Coco Mama! Tapos, bumili kami ng ano, ng, tingnan niyo yung dragon seed, oh. Ang liit na lang ng laman, siguro 6 na piraso na lang ang laman niya, guys. Chili sauce, hot sauce, para kay Papa. Minsan sa akin din. Ala, wala na guys. Ay, oo nga pala, bumili kami ng gatas na ito. Alam nyo ba? Fresh milk na lang nilalagay namin sa Milo. Ting magtitimpla si Papa, fresh milk yung ilalagay niya na Bear Brand. Bumibili kami yung maliit lang na ganito. Kasi nga, di ba sabi ko sa inyo, yung malaki na dati namin binibili, bukod sa mahal na, nasisiraan pa kami. Kaya, yun, one time, last na nag-grocery kami ni Papsy, ito yung ano, ito yung binili namin. So, okay naman sa aming <laughs> dalawa. Ayan. Dalawa na kami nahati niya yan. Ang lasa guys, ang lasa niya sa ano, hindi sa kape. Papa, sana? Dalawa yan.
Ah.
Sa Milo naming dalawa. Tapos bumili din si Papsy ng itong noodles niya, ganyan. Ilang piraso yan. Ito pa. Ano pa ba ang nabili mo? Skyflakes. Tapos alam nyo guys, hindi na kami nagkakape ni Papa ngayon. Milo without sugar. Ayan, yan na lang binibili namin. Tapos Eden cheese, Skyflakes, yung ano, yung supot ng yellow.
Hindi na rin kami bumibili ng malaki nito kasi obligado na ubusin namin sa loob ng isang araw. Kinabukasan medyo yung pangit na yung asim niya. Parang paasim na pasira na siya, ganun. <laughs> Kaya ito na lang binibili namin. And bumili din kami ng ito, 10 piraso. <laughs> Ayan. Yung hinanap namin kanina, Vienna sausage. And bumili din kami nitong Unipak na mackerel, yung kulay puti. Ano te? Isa-isa na lang. Sana guys, sabon. Ayan, ay sabon. Ay, sugar. Tapos yung sampalok. Tapos yung Unipak na squid. O Unipak baka naman. Yun lang guys. Hindi ko na ilalabas yung iba. Andito na rin yun. Ah! Tingnan niyo yung pawis ko. Sobra.